Mga kaparing Troy, ngayon mga kaparing Troy, nagluluto tayo ng Shanghai. Kasi, <coughs> excuse me, kasi dadalhin daw to sa aming outing. Basta yun mga kaparing Troy, may outing din daw kami ng mga sakristan at itong niluluto natin ay patapos na. Kaya mga kaparing Troy, ano pa hinihintay natin? Kunin na natin. Ay, hindi pa, medyo puti-puti pa, huwag muna natin kunin. <clears throat> May outing daw kami mga sakristan mga kaparing Troy, kaya nagluto kami ng Shanghai. At ito, nasabi lang kahapon. At ngayon, maaga, alis kami mga seven dito sa aming barangay, dito sa Santa Lucia. Uh, kahapon bago kami umalis ng chap dito sa Santa Lucia, papuntang bayan, kasi may ika three hundred years ng pagtatag ng simbahan ng San Miguel doon sa bayan. Kaya bago kami umalis kahapon mga kaparing Troy, gumawa muna kami ng excuse letter because excuse letter is pinaka-important, is very important to our sacristan mga kaparing Troy. Kasi yung excuse letter is, is anong tawag dito? Is proved to the to the sacristan na pinayagan <laughs> na pinayagan siya sa kanyang mga sa kanyang magulang na sumama doon sa lakad namin ng mga sakristan. Kaya, <coughs> excuse lang, <clears throat> inubo lang talaga ako mga kaparing Troy. Kaya bawat sakristan, bawat paglakad namin dito sa aming parokya, pag may lakad kami palabas ng bayan o papuntang Malolos, doon sa, doon sa diocese, papuntang San Miguel, pag hindi po activity dito sa parokya namin sa sa Nuestra Señora de los Remedios, tama ba? De los Remedios. Sa Mahal na Birheng Mapanlunas na lang. Basta hindi namin activity dyan at lalabas kami, may transportation, uh, may kailangan talaga yun yung parents consent mga kaparing Troy. Kaya bago kami umalis kahapon, papuntang bayan, gumawa muna kami ng parents consent mga kaparing Troy para naman may COVID, uh, proved ba? Basta yun, proved na kami ay tinutugutan, kami ay <laughs> kami ay pinapayagan mga kaparing Troy na sumama sa outing ngayon. Kaya ano pa ang hinihintay natin mga kaparing Troy? Tara na, mag-outing na tayo kasi maliligo daw tayo. What's up? What's up mga kaparing Troy? Nandito na tayo sa parokya. At bago po tayo pumunta doon sa Do, <laughs> bago tayo pumunta doon sa ano, doon sa outingan natin, ay dito muna tayo sa parokya at antayin natin si si Father Edmond. Ito mga kasama kong mga parengtroy.
Oh, nandito na ba lahat?
Opo.
Oh, sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, samahan niyo po kami sa swimming na ito. Pagpalain niyo po kaming lahat, iligtas. Pagadya sa anumang anyo ng kapahamakan, nawa lagi po kami ligtas. Pagpalain niyo rin po ang may-ari ng resort, Betis Resort, si Ate Mel, Engineer Chris Principe. Uh, samahan niyo rin po yung mga caretaker. At uh, sana po, Panginoon, ay maging masaya ito ang aming uh, swimming. Malaki sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Sa una-una ngayon mapakailanman magpasawalang hanggan.
Ganito, napakadami natin para siguradong walang mawawala. Pumili kayo, uh, uh, tawag doon, trial, tatluhan, tatlo.
Oh, one. Tayo magkasama.
Please, engineer.
Bakit? Halika muna.
Wala sa niyo ating ano, nasa sa ating mangga.
Saan ba yung C R dito? Ha? Nandun? Punta ka muna. Mga kaparengtroy, ito yung mga kasamahan ko dito. Eh, my team. Ito na. Dito lang ako. Wag na. Dito na lang muna.
What's up mga kaparing Troy?
Po namin pagpalain niyo po ang Betty uh, Highlands dito, ang pamilyang nangangasiwa na ito at mga may-ari nito, si Angel Chris at Ate Mel Christopher, Nanay Yuki, at buong pamilya.
Alam mo, mamaya na nga.
Ang lahat ng paririto, mapangigawad ang kaligtasan, kapayapaan, at kasaganaan. Kayo po ang Panginoon, ang may-ari na nito, kaya kayo ang mangangalaga at mananahan dito. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen. Kainan na.
Palakpakan natin. Sila may-ari, Ate Mel, ha?
Pwede po mag-video, okay? Pwede po mag-video, okay? Ayos muna kayo.
Oh, bless us, O Lord.
Then we to bounty, bounty through Christ our Lord.
Thy gift, which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Wait lang, wait lang.